Ay, taho. Ay, ito po kayo. Thank you po.
Thank you.
Wow, ayan na po ang aming taho. Ay, ang dami ng sago, kuya.
<laughs> Sige po.
Konti lang yung kinakain nito eh. Thank you, kuya. Ayan si kuya. Ayan, taho. Ay, taho. Ayan na naman po si Boy Taho. Ayan. Pag naririnig niya talaga yung taho, turo kagad siya sa ano eh, nagtitinda ng taho eh. Ayan. Yummy yummy ng sago na kong. Bawal sa'yo taho eh. Wow. Yummy. Wow. Yum yum.